May dalawang malungkot kasi maiiwan.
Tatampo siya sa akin pare.
Eh, syempre, hindi naman ako buntis. Ba't ako nadamay?
Bi, alagaan mo sarili mo ah.
Sige na.
Ay, umiiyak sila.
Malulungkot talaga yung mga tropa ko eh.
Eh, ganyan ba lahat ng lalaki?
Ikaw, yung iba, hindi naman lalaki. Tama kasi ko.
O, di ba nung umalis ka, sabi mo malungkot ka? O kaya diyan ka, iwan ka mag-ina.
Swimsuit yan oh.
Malungkot ka, di ba?
Eh, siguro meron ka, no?
Sayang din na sayang kami, nag-inom kami! Kahit ni Gigi kanina sa kabilang table, nag-inom kami.
Oo. Oo. Maganda, maganda. Bukas yung bukod yung ano to ah. Uy!
Pak! What's up, Martis Big Queen Manuel Asar Proud? Hey! Kami parating sa intro. Come to Mama! Woo! Takpan mo! Merry Christmas! Pak! So, ayun na nga. Pupunta kami ngayon ng Iloilo! And may dalawang malungkot. Kasi maiiwan. Dahil yung isa buntis.
Nadamay.
<laughs> At yung isa nadamay lang. Nadamay lang siya kasi kailangan niya magbantay ng buntis.
Yun lang! Ang saya mo naman dun.
Ano?
Ang saya ron eh.
<laughs> So, at ang lungkot ng dalawa kasi walang bebe sa Iloilo.
Aeroplano?
Di tayo sanay, boss, no? Lagi natin sila kasama, di ba?
Bibigyan na lang kitang marami souvenir.
Hindi naman ako, pare.
Hindi, kasi syempre hindi ako sanay.
Ayaw mo? Ah, sa akin.
Ang hirap mag... Ay, sa katabi mo sa ano, sa aeroplano.
Sa hotel.
So, ayan.
Palit na lang tayo.
Parang ano, oh, ito nga. So, parang, ayan, di sanay yung boys na hindi kasama ang girls.
Sana yung kasama.
Tayo na, ito wala lang eh, no?
Oo.
<laughs> Walang maramdaman eh.
Excited na nga mag-airplane eh.
<laughs> So, itong dalawa, wala naman masabi, medyo, ano sila, mababa energy sila kasi.
Tatampo siya sa akin, pare.
Eh, syempre, hindi naman ako buntis. Ba't ako nadamay?
Hindi kasi kailangan, oo, kailangan na magbabantay kay Joanna kasi mga 2 days kami doon.
Kailangan ko ng alaga.
Akala mo, dapat nga lagi na ako kasama eh. Ngayon nagbuntis ka, hindi na naman ako kasama.
Uy, naku, ito buntis, pare.
Yun lang.
So, tara na, boys.
Tara na!
So, bye girls.
Hug na muna.
Bye.
Hug muna, magkikiss muna.
Hug muna.
Bye.
Gusto mo lang dun ah.
Kain ka lagi ah.
Oo.
Papa, ito mas.
Bye, JJ. Iwan ka. <laughs> Oo na, mamaya na laplapan. Tara na. Mag-iiba. Trabaho naman to. Tara na, guys. Tara na, tara na.
Tara na, te! Tagal!
Tara na. Oh, ba't sasama kayo sa labas? Diyan lang kayo para di na kayo masaktan sa pag-alis namin.
Siyempre. Ihatid lang.
Bye-bye.
Wag na. Uy naman, uy.
Huwag na. Naman oh. Pare naman, ito naman parang...
Kain ka.
2 days lang. Uy.
Kain ka lagi.
Pare, 2 days na,
Ay, naman natin.
Ha?
tagal nun.
Hoy, mag-update ka sa akin ah.
Ang lungkot yung mga tropa ko.
Oo. Tara, para mga mag-abroad, kala mo, no?
Oo nga eh.
Sa'yo.
Kailangan mag-iwala yan.
Sa'yo.
Teka lang!
Oo.
Promise.
Sige na, sige.
Ano ba yan? Mag-update ka sa akin.
Oo.
Ay.
Okay lang kayo dyan, ha?
Ano po, babay na.
Sad din kayo, ah.
Malungkot
Parang hindi naman kayo malungkot.
Bi, alagaan mo sarili mo ah.
Alagaan mo si baby.
Baka pumayat ka lalo. Alam mo naman.
Baka bala dito, sige na.
Ay, umiiyak sila.
Malulungkot talaga yung mga tropa ko eh. Siyempre, nakawali sa minamahal eh.
Ay,
Alam mo na to.
Ako na bahala.
Pare, parang hindi ka malungkot.
Hindi kasi...
Malungkot
Basta madami ko nasusubaybayan na hindi dapat masubaybayan ng iba. Tara na.
Ang lungkot
na umiiyak. Umiiyak si Yayoy, oh.
Malungkot yan, para mag-a-abroad yan eh.
Sige na, sara niyo na.
Pwede ba ako ah?
Ha?
Sa unahan ako.
Oo. Oh. Plastic. Ganito ba talaga mga lalaki? Grabe kayo. Parang ayoko talaga mag-jowa pag ganito nakikita ko.
Ma, sure ka? Hindi ako isasama?
Oo, kailangan ko kasi ng kasama dito.
Nakita mo ba yung itsura ni Ate Nika kanina?
Bakit?
Di ba natawa-tawa siya?
Parang may ginagawa.
Maiba yung kutob ko, ma. Kaya nga tinatanong kita kung sure ka na hindi ako isasama.
Eh, kaya paano naman ako dito?
Eh, ganito nga eh. Gusto ko sana sumama.
Oh.
Para si kuya mabantayan ko. Ayaw mo na may mata ko.
Ay, babantayan mo
Oo, babantayan ko siya para sa'yo.
Sure ka?
Bala, pero ikaw, bala ka. Kung gusto mo dito na lang ako sa tabi mo.
Hindi, kailangan ko kasi minsan, oo nga, minsan biya ito si ano, best friend ko eh.
Diba? Oo. Di ba nagdududa ka rin? Di ba kanina iba yung mga tawanan nila?
Para ano eh, para may something na tinatago sila kanina eh.
Oo, ano? Sama mo na ako.
Ibubuk kita, ha?
Bubuk mo na ako?
Ibubuk kita. Magaya ka na, magaya ka na.
Sige, sige ha?
Magaya ka na.
Pero Babantayan ko si kuya para sa'yo talaga.
Ibubuk na din kita, ha? Promise yan ha, promise yan. Ikaw bahala.
Malungkot din ako na iwan kita, pero mas okay bantayan ko na si kuya, ha?
Doon na, ikaw bahala.
Book mo na ako.
Na kita. O, sige na.
Bintana ako mamaya. Yay, doon ka naman sa may likod ko. Oo, bakit?
Nakita ko kayo kanina.
Di mo kasi alam, te, wala ka kasing jowa.
<laughs> Inaasar ko.
What if isend ko lahat to kay Joanna?
Oo naman.
Kay Betty.
Malungkot nga ako eh.
Oh, down, down!
Wala ka pala, pre. Video lang pala katapat mo eh.
Malungkot nga ako.
Ganyan, ganyan ba lahat ng lalaki?
Yung minsan lang naman, te.
Ako?
Ano, yung iba, hindi naman lalaki.
Alam mo, ikaw talaga paborito ko Shibuli. Promise.
Minsan lang naman, te.
Feeling ko, ikaw rin yung paborito ni JJ na Shibuli. Eh?
Buka na sa bintana!
Dirty.
Alam mo, kaya sobrang saya ko, te. Wala siyang ano eh. Masasolo ko siya.
Si Yayoy?
Oo, solo-solo ko.
Solo-solo si Yayoy.
Kwarto yan.
What if mag-back out na lang ako?
Wag, hindi pwede.
Ayaw ah.
Yari kay PDB.
So ayan, papunta na kami ng Iloilo. Nakita niyo kung gaano ka-plastic yung mga kasama ko sa mga jowa nila. So ayan na! Iloilo, here we go!
Ayan, nakagayak na ako. <laughs> Ma, alis na ako. Sure ka, okay ka lang dito.
Basta ha, promise yan ha. Bantayan mo kuya mo dun ha.
Promise yan, ma.
Binook na kita ng Grab, bilisan mo na.
Babantayan ko siya. Oh, eh, alis na ako, ma, ha?
Ito na cellphone mo oh. Uy, mag-ingat kayo dun ha.
Bye-bye. Ingat ka dyan, ha?
Update, update mo ako ha.
Oo, ingat ka dyan, ma.
Promise yan ha.
Oo. Ah, alis na ako.
Ingat, ingat.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, ma. Malungkot ako.
Basta ha, update mo ako ha. Update mo ako dun ha.
Oo, bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Kasama ko ngayon.
Meanwhile.
So, nandito na nga ako, di ba? Ang bilis ko. Eto na nga, Ate Joanna, eto na yung iano ko sa'yo, ha? Huwag ka mag-alala. Huhuli natin si Kuya Henry. Ayan sila, oh. Di ba ang saya-saya nyo? Di ba? Akala ko ba malungkot kayo kapag wala kami? Ha? Kaya hindi na ako naniniwala, eh. Yayoy, grabe ka na talaga, ha? Tatawagan kita. Tago tayo. Tawagan kita talaga. Sumagot ka, sumagot ka, Yayoy. Aba, sumagot ka. Ang tagal mo sumagot, di ba? Hello? Kamusta ka, Bi? Malungkot ka? Sigurado ka? Sobrang lungkot mo talaga? Kamusta ka? Nakakakain ka naman ba ng ayos? Hindi ka nakakain ng ayos, no? Talaga? Ah, sige. Ingat ka dyan, ha? Malungkot ka eh. Sige, bye-bye. Oo, sige, sige. Nakita nyo na kung gaano kasama yung ugali ni Yayoy, no? Humanda ka sa akin, Yayoy. Tatawagan ko sila mama. Isisend ko yan kay Kuya Henry. Lahat-lahat. Lahat-lahat yan. Ano ginagawa?
Anong ginagawa mo dito?
Nakakagulat ka naman. Nakakagulat ka naman.
Anong ginagawa mo dito?
Eh, kasi si Ate Joanna eh. Pinapasundan sila. Tinitingnan ko.
So, gusto ni Joanna to?
Oo, sinesend ko eh. Kaya ako pinasama.
Di ba sabi ko sa inyo, maiwan kayo sa bahay?
Eh, ayoko naman talaga sumama si Ate Joanna kasi pinasama niya ako dito.
Alam ni Yayoy.
Para, hindi.
Alam ni Henry.
Hindi din.
Video ka ni Henry.
Ha? <laughs> Nag-send ako kay Mama.
Sinend mo?
<laughs> Eh, oo.
Sure ka na, send mo?
Nasend ko. Kaya nga eh. Sa akin, sabi kasi ni Ate Joanna eh. Tingnan ko kung malungkot sila eh.
Gusto ko yan. Yan yung mga gusto ko mga away.
<laughs>
Diyan ka lang muna. Hintayin natin.
Kanina pa nga ako dito.
5 minutes later.
Ayun na, tumawag na.
Kaaway na yan. Ayan, very good. Ay, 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 ay. Sino kaya Eka yung traidor?
Si Ayoy. Si Ayoy, no? Ah, si Ayoy, no? Hmm.
Puntahan mo, puntahan mo.
Ah, gusto ko mga away.
Yan, yan, yan. Gusto ko yung mga away na ganito. Very good.
Malungkot ko yan, nagaganon? Ha? Malungkot mo, grabe! Sobrang lungkot mo, ha?
Wala sumbong mo.
Puta ko! Puta ko susumbong!
Wala. Kay Joanna, nagalit sa akin.
Ah, tara na. Late na tayo. Nag-aaway na kayo?
Masaya ka? Oo, sinungaling talaga.
Kaya tumawag sa akin si Joanna, nagkagalit.
Ah, talaga ba?
Makikita mo sa nag-send down sa akin yung video.
Ay, kawawa ka naman. Ay, ay, sus.
Ito yun eh.
Uy!
Ako yun.
<laughs> Nainom mo.
Away. Away sila.
Nagulat ako.
<laughs> Punta dito ka. Hindi ko susumbong yan. Ba't susumbong ko yan?
Tara, tara sa Iloilo. Iwan natin yung mga yan.
Iloilo, no? Gusto ko tayo sa unahan ako ng eroplano.
Ah, oo.
Doon ako.
Ikaw yung piloto.
Pwede ba doon?
<laughs>
Gusto ko doon ako ah.
Pak! So, yun na nga. Nandito ako sa Iloilo para mag-enjoy, mag-enjoy muna bago mag-event.
Yo! Yeah!
Yo! Hindi naman kayo!
Yo!
Yes.
Ang babaw ko! Ay, hindi masaya! Bakit hindi ka masaya?
Tama kasi ko.
O, di ba nung umalis ka, sabi mo malungkot ka? O kaya nandiyan ka, iwan ka mag-isa, hindi ka malungkot ka?
Ay!
Save yung isa, save yung isa. Walang ano ah. Walang bantay ah.
May isa, may camera. Bawal malungkot, bawal maging masaya.
Ah, <laughs> walang malungkot yan, walang malungkot.
Bigla malungkot siya, no?
Oh.
Sabi niya kanina, yo!
Yo!
Kaya, mag-enjoy muna kami. So, ano, mayo ka talaga?
Wawa naman, tropa.
Magsiswimsuit pa naman ako.
Ay, wala nang boys band.
Oh, sarap maligo.
Ay, magsiswimsuit si Petty!
Naka-swimsuit yan oh.
Malungkot ka, di ba?
Kaya, mababa muna kami para mag-swam. <laughs> So, let's go! Punta na kami sa pool.
Yes.
Alam niyo na mga...
Oh, Lord. Bukas yun, te. Baka ka dyan. Si Ay naiwan sa taas.
Pak! So, ayan, nandito kami sa pool.
Yes.
Yes! Pakita mo na yung sexy curves mo kasi
Uy!
O, tingnan mo, wala pa nga tumatawa agad eh. Kaya ayoko at tanggalin eh.
Tingnan mo, alam mo dito kasi ni mga tito-tito, tingnan mo, eto kami mag-swimming sila, magkakape. <laughs> Usapang SSS tsaka Pilit. <laughs> Ayun, tara na, let's go! Hindi, bawal nga daw, hindi makinis eh. <laughs>
Cotton daw yung mukha dapat. Tito, kunin mo, tito. Ito yung shirt niya. Bawal na, nakakasira ko ng swimming pool.
Sakit! Ano ba na din? Hawak mo din. Oh.
Teka lang, ano Kuya Ron sabi? Bawal daw yung cotton na shorts. Binabawalan si JJ. Sabi ko, pati daw yung, kapag daw hindi makinis, bawal mag-swimming. <laughs>
Lagay mo na shirt ko dun.
Pwede naman marunong
Paano mo ngayon gagawa ng paraan yun, Jay? Paano mo gagawa ng paraan yun?
Eh, nakabrief na ako.
Hindi naman pinabibidyo niya ang cellphone mo. <laughs> Naglagay yun, wala na.
Ayusin mo ah. Nakabrief na nga ako eh.
Pakita mo katawan mo malakas. Oh.
Ha?
Oh,
Tao? Nakakaya. Daming tao.
Toblerone na mo.
Tanga, alam mo yung bata na, alam mo yung mga
Toblerone mo. Teka lang. Yung Toblerone yung may nuts flavor.
Ayaw na.
alam mo yung mga batang tumatalon sa ilog. <laughs> Ganito yun, oh. Cellphone ko, te. Ay, tintindihin mo cellphone ko. Kung cellphone mo yun, okay lang. <laughs>
Ay, parang Shih Tzu. <laughs> Parang Chihuahua.
Ay, dito na pala siya eh.
Ang kulit mo eh.
Ay, si Yayo yo, sumunod oh.
Ah, ba't kayo dito? Ha? Malungkot ka, no? Yan ang totoong malungkot. <laughs> No, boss, ayan.
Yan ang malungkot.
Yan ang totoong malungkot.
Ay.
Pare, ito mo, yummy ko. <laughs>
Ang sarap maiwan na, tapos masaya yung naiwan.
Yaki, di yaki.
Nag-enjoy.
Okay ba yung tubig?
Ha?
Okay naman direct. Ha?
Pare naman ang damit mo, LT. <laughs> Talikod ka.
Lap trip ka, di ba?
Talikod ka, talikod ka. LT. <laughs>
Ito sa tabayan pa lang, hindi. Likod, huwag mo pag ganun pa. Oh.
Oh.
Eh!
Eh.
Kaya
Eh. <laughs> There's different kinds of E. Swimming na ba?
Gigigil.
Tara na.
Saan na? Ano?
Pagsimingan mo na kasi.
Saya? Lungkot mo na.
Eh, siguro meron ka, no? <laughs>
Talaga? Swerte mo naman.
Di ba malungkot ka daw? Malungkot ka kapag wala si Pete, di ba?
Oo.
Oo, sobrang lungkot ko.
Parang mas malungkot ka nung nandito na siya.
Wala si Joa.
<laughs>
Lumungkot lalo, no?
Sa'yo, oh. Nag-enjoy ako, oh.
Bigla lumungkot.
Tara na, sawsaw mo ng paa mo, bilis.
Paalang, ha?
Sausa mo lang dito, sausa lang.
Nalulungkot. Ang lungkot ng hakbang.
Ayun na, ayun na, ayun na.
<laughs> Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Sasawsaw na, sasawsaw na. Sawsaw na.
Sawsaw na.
Eeeeh!
<laughs>
<laughs> Sige na, sige na, sige na.
Tingnan mo na lang, nakatubis yung tao. Di mo napansin.
Oh? <laughs>
Ano mapapansin?
<laughs> Grabe naman yung wire nakaangat.
Ayun na.
<laughs>
Huwag mo na akong pansinin. Mag-focus ka kay JJ. JJ,
Para may sticker. <laughs>
no, wow, wow, wow.
Nakasar ka, oh. Ay, nakasar ka, oh.
Wow, wow, wow.
Uy, di ba?
Di ka lang nakapagbaon ng setup eh.
Oo.
Isipin mo, bawal yung cotton, pero pwede yung chihuahua dito. <laughs>
Chihuahua mo.
Chihuahua, matigyawat. <laughs>
A few moments later.
So, ayun, ang boring ng life kasi magkaaway pa rin yung dalawa.
Ka nandito.
Ako na lang kausap ko, sarili ko na lang.
Doon ka na nga. Doon ka sa labas. Ba't nandito ka ba?
Kaya tinawagan ko na lang best friend ko. Masakit ka?
No, mo. Lumabas ka na.
Oo. Magkasakit ka?
Boss! Sayang di kasi kami nag-inom kami! May bantay ka kasi! Ba't di sumunod dyan eh? Direk!
Ang sino naman ah.
Nakainom lang!
Namiss na yung ganyan mo ah.
Kamay mo!
Oh.
Ay, ay!
Ah! Direk, may babae doon. Type ni JJ kanina sa kabila table, nag-inom kami.
Oh. Oo. Oh.
Oo, gusto ko nga yun.
Bakit single kayo ngayon? Nagiinom kayo, ha?
Hindi naman, sakto lang.
Iba, iba.
Type siya. Eh, di siya type, ako type.
Oh, to. Ah! Maganda, maganda.
Tanga!
Maganda, maganda.
Ganda!
Ay! Paano, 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 paano?
Oo. Ganun, oh.
Ay! Ay!
Ako, ayaw sa akin eh.
Eh.
Huwag mo ko subukan, Joanna, te, ha.
Uy!
Maganda? Ano yung sinasabi mo maganda? Ha?
Ha?
Kapal ng mukha mo maganda? Sino maganda?
Totoo yun! Totoo yun!
Nawala yung lasing ah, nawala yung lasing. Di na siya lasing. Di na siya lasing. Safe si boss.
Di rin ako nakainom eh.
Ikaw ang type? Hindi si JJ? Ha?
Totoo yun!
Ay, huwag mo ko inaano. Huwag kang uuwi dito, ah.
Huwag kang maano siya sila.
Gagaya ko yung mga gamit mo.
Bungang naman ko kung naman ganyan.
Tunga mo talaga.
Grabe naman.
Kaya ka pala pag wala ako, no?
Huwag ka naman ganyan. Usap tayo maayos.
Uy, aalis.
Hindi ako nakainom.
Huli! Huli!
Huli.
Huli! Huli! Huli!
Napak...
Huli!
What? Swerte mo, boss?
Babae pa! Babae pa!
Dito nga lang ako.
Alam mo na. Alam mo na pag sila-sila lang.
Alam ko na.
Alam mo na. Alam mo na. Ay, matino lang kasi may jowa.
Gusto mo rin lumayas? Gusto mo?
Dito nga lang, wala na akong di na ako sumama.
Mauna ka na lumayas kay Kuya Henry.
Tara, inom tayo. Yee! May babae!
Hindi, bawal ako.
May babae!
<laughs>
May babae!
Bawal ako.
Ayaw sa akin eh.
Uwi na lang tayo ng Cavite. Kawawa naman si Henry. Nasa labas na yata yung gamit niya.
Pangit daw ako.
<laughs> I love Iloilo.